Maayong adlaw, mga kakarkar, welcome sa among dagat adventure kauban ang barkada. Ready na ba mo? Kay kani sila agoy perti nagyong ready ha. Tara, sugda na to ang atong laag. Bitaw kani nga video, mga kakarkar, wala ko nakakuyog no, ako lang ang nag voice over. Og dining dapita, mga kakarkar, naabot na sila sa ato ang dagat no. Grabe kanindot sa view, murag perfect kayo para mag-relax ug mag-enjoy kauban ang mga amigo ho. Excited na kayo ni sila. Muna yung pag-abot nila dinhi sa ato ang hunasan, wa na nila gilangay-langan, niabante na rin sila dinhi og nanguha na din sila glukot. Tan-awa ra gyud ninyo ilang mga maku- nakuha, mga kakarkar oh. Ingon ani ang ilahang tumo nga nung nanglaag ni sila dinhi sa ato ang dapit para ilahang kaniang masinati ba kung unsaon pagpanguha ni mga lukot hoy. Kay kani lagi sige tag post ani ato ang page ba nga daghan kayo og lukot mo nang ning anhi ni sila aron maka-experience pod sila unsaon di pagpanguha ng lukot. Og wa gyud ni sila nasayop sa ilang paglaag dinhi sa amoang lugar, mga kakirkir, kay perti pong daghan ang ilang nakuha no. Nya nalingaw pud intawon kayo sila nya samtang ang uban nagsige og panguha sa mga lukot, napoy ilang mga kauban nga nagsige pug langoy-langoy kay na-enjoy man pud sa ato ang dagat kay arang katin-aw man gyud pud intawon kayo oy. Og karon kay human naman sila og panginhas, mga kakarkar, nanguha ra gyud na sila og lukot no, wa na lain nilang gipanguha kundi lukot ra gyud intawon. Makita sila og makinhason, awa daw nila gipamunit oy kay kaning lukot ra gyud lagi ang ilahang mga tumong hoy. Bitaw aring dapita, mga kakarkar, murag gipanggutom na gyud ni sila no kay paspas na kay nila mga lihok oy. Bitaw ila na ning gilimpyuhan ang kani ang lukot nga ilahang kuha, nya ila na pong gilimpyuhan ang katong isda nga isagol nila sa ilahang lukot nga kani ang kilawon. Nya ila na din ning gibutangan og sukang tuba, basta gani kinilaw, mga kakarkar, di gyud nato kalimtan nga atong itirada ana sukang tuba gyud kay perti gyud man pong lamiya ang sukang tuba. Nya wa gyud na gyud kaagwanta si Dodong kakerker na iya na gyud nang gitilawhan ang lukot oy, <laughs> basta lagi na kaingon siya mihiya oy. Og gipangplastar na pod ni ni Rica no ang ilahang mga pagkaon kay gipanggusla na yung taon ni sila, gikapoy yung taon sila tuyok-tuyok sa hunasa no. Nya ilang gikaon dinhi, mga kakerker, sinugbang isda, kinilaw nga lukot, eh naa poy kinilaw nga isda nga gisagol pud sa lukot. Nya naa pod sila gamayng tinula. Tinula gihapon na nga isda. Arang kanindot gyud ni sila hinamuay dinhing dapita, mga kakerker no. Nalingaw gyud intawon ni sila no, tanawa nagsige na lang sila og tisngi. Wow, tanawa ninyo ang likod, mga kakerker, oh, perting nindota sa view sa ilang likod no samtang nagkaon bitaw sila, perting nindota gyud kay tan-awon oy. Grabe ka relaxing nga murag makatanggal sa tanang problema bitaw. So moment like this, ma-appreciate nimo ang kinabuhi ug unsa ka importante ang time sa kauban ang kaniang mga friends. So ingon ani jud ka enjoy nila, mga kakarkar no, katawa uban sa mga suod nga mga higala kay life is better by the beach, di ba? So that's all, mga kakarkar. Salamat sa inyong pagtan-aw. Amping.